Eh, magandang hapon, mga kaibigan. Itong ginawa namin, mga kaibigan, na naglagay kami ng ano, bridging dito. Kasi nagsahig na kami ng ano, plywood, no? Tapos ang ginamit na suliras ito si Parlins. Si Parlins ang ginamit sa suliras. Ngayon, nilagyan namin ng bridging kasi para matibay yung dito, gilid. Para tumibay. Itong kinat na 30, isisiksik yan dyan. Yan oh. Yan. Tapos eh, ganyan lang. Ganyan. Ayan. Oh, diba? Oh. Kasi pag walang ganito, ano, parang sa katagalan, lalambot kasi ang plywood. Lalo na maulan. Ayan, kaya lagyan ng bridging. Okay. So, lahat ito, mga kaibigan, lahat ito lagyan namin. Kasi kailangan na matapos namin to. No? Okay, maraming salamat at magandang hapon.